Mas magaan to.
Mas magaan naman yun talaga kasi ito, gano'ng kabigat yan.
Oo. Ito na ng itsura. Hindi ko akalain ganito yung magiging tunog. Ganun yung tunog. Ang lupit. Yeah. What's up mga sir? Ngayon lang tayo ulit nakakapagmotor. Dahil sunod-sunod ang bagyo. Nakakamiss magmotor ah. Puro kotse lang ang lately eh. Hirap kasi lumabas ng ulan. Maya't maya ka maglilinis ng kadena nun. Ang lakad natin today is magpapalit na tayo ng full system. Siyempre, kay overrev tuning ulit. Eh, ngayon, nagkaroon na na extra budget, pero Shopee na ano lang to eh, na full system. Eh, may nagpagawa kay Sir Lucius na galing Shopee lang din, Akrapovic daw yung copy. Malalaman natin kung ilan magiging gains nito. Tsaka baka lumalim pala yung tunog nito o mas maingay. Kasi may catalytic pa tong N4 ko eh. Nakakamiss magmotor, sir. Matagal-tagal nga din pala kami walang mga tambike. Kasi nga yun, puro bagyo. Ma't may nag-uulan. Eh, nagkakatamaran nga naman yun. Mamaya malalaman natin yung difference kung kakaroon nga ba ng iba sa tunog yung naka full system na.
Ayoko nga lang pala naalala. May nag-comment sa YouTube kung bakit daw lagi nakatiklop yung side mirror ko. Ayun, makikita nyo kanina. Ang hirap pumasok, ang hirap sumingit. Kasi ang haba na itong side mirror. Tapos medyo mataas din. Eh, pag dalawang SUV nagtabi, malaki chance sumabit ka eh. Tsaka medyo matigas siya itiklop. Ayun ang hirap dito sa stock na side mirror ng N4. <laughs> Marunong pa ako magmotor. Ito na nga ba sinasabi ko. Ito yun, oh. Ang sikip, oh. Toink. <laughs> Kailangan mo magdahan-dahan. Tiklop na natin ulit. Upo, medyo matraffic ata, sir. Sobra init naman ngayon. Mga nakaraan, ang lamig. Tapos laging basa. Sobrang init. Ha, humawa. Hindi na akong isip sa tropa. Kasya kaya siya? Oh, hindi. Kasya? Oh, hindi. Oh, kasya, oh. Saktong-sakto. Ang init, grabe. Hindi pa rin pala tapos ginagawa dito. We're here, Marikina. Oy, oy. <laughs> Bomba daw, boss. Broadway Pines. Ay. Yeah. Ay.
Ay, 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 ay. Ah. Ay. <laughs> Oh my goodness. Stop, sir. Long time no see, ah.
Hindi naman sa inaalisan natin ang trabaho yung kapwa Pinoy natin.
Tanggal stock exhaust.
Ano, di ba? Okay, headers. Ano?
Mas magaan to, ano?
Mas magaan naman yun talaga kasi ito, lalo kabigat yan.
Oo. Tanggal catalytic.
Ito, more on top end ang ibinibigay na power nito.
Akra copy. Shopee lang. Aabot naman to, no, sir?
Ano?
Yung haba na ito. Hanggang sa...
Abot yan. May extension yan eh. Yung gagamitin natin.
Ito na ng itsura.
Di ba? Basta po pwede pa rin, di ba? O. Kita ko lang yun.
Hindi naman malalaglag yan, no?
Well, sana. <laughs> Kita na lang natin.
Opo.
Basta yung kumagat yan.
Kailangan Akra copy.
Ito nakakagat sa dulo. Ayan o. Oh. Pa naman.
Stable naman.
Oo. Kagat na lang natin spring. Lalim, no? Kailangan
Solid, doy. Mas lumalim yung tunog. Sulit. Sulit ang Shopee. Shopee na full system. Akrapovic copy. Sheesh.
Naku, putang ina.
Bakit, sir?
Pakat na rin pala.
Kailangan ng palitan yung ano? Yung bolt?
Lahat, sakit yan ng Ninja 4.
Oo nga eh.
Kaya ko na magawa ng paraan yan. Kaya magpapalit ka na ng pads. Kailangan mo na ng bagong pin.
Okay. <laughs> Common. Common ng N4. Sige, sir.
Sige, sige, sige.
Thank you, sir.
Balita mo ako pag uwi mo kung anong lagay.
<laughs>
Mararamdaman mo na yan paglabas mo.
Yeah. Ganda. Sulit. Thank you, sir. Yeah. Sheesh. Lalim ng tunog, boss. Hindi ko akalain ganito yung magiging tunog. Grabe. <laughs> Ang ingay. Ingay ng motor mo, boss. <laughs> Ganun yung tunog. Ang lupit.
Sarap pakinggan! <laughs> Ito yung back pero ang lakas ng tunog. Goodness! Yun, hindi ko matandaan saan yung pa Marcos Highway dito. Dito ata yun. Dire-diretso na ito. Ay, sabi ni Sir Lucius nga pala, pwede naman daw na kahit di pa i-remap muna. Eh, may nag-aalok daw sa kanya kasi ng ano eh, ng rear shock eh. Eh, K-Tech yun. K-Tech na rear shock. Tapos 22K lang daw. Eh, magkano yung mga K-Tech na rear shock? Nasa 50K. 50 ba o 60? Ay, pwede na daw muna tong hindi remap. May gains pa rin naman daw to eh. <laughs> Paparamdaman ko muna yung hatak na ito. Bang di pa nakaremap. Ang ganda, boss! Ay, mali yata dinaanan ko. Mali nga ata. <laughs> Ang wawarak ng tenga tong full system. <laughs> Parang hindi naman nawalan ng acceleration. So far. Okay, pasok. Umatak din siya kaagad eh. Sulit! Bang! Ilan kaya lalabas na horsepower nito? Yung nakagantong setup. I mean, wala pa yung wala pang remap. Sabi ni Sir Lucius, baka daw 46 o 47 daw. Lakas kasi nung ginawa ni Sir Lucius nung ano eh. May isang nagpagawa ng N4 sa kanya, nagpa-remap. 51 horsepower. Plus 6. Plus 6 na horsepower yung dinagdag. Ayun mga sir, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Nagkaroon din ng bagong pyesa sa motor.
After 25 years. Charot. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo yung video na to. Motowedge.